Trahedya sa South Korea, plane crash kumitil ng isang daan at pitumpu't siyam buhay, noong Disyembre dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't apat, bandang alas negatibo labing isa, tatlumpu ng gabi, naganap ang isang malupit na plane crash sa Muan International Airport sa South Korea, na nagresulta sa pagkamatay ng isang daan at pitumpu't siyam katao at dalawa lang ang nakaligtas. Ang eroplano, isang Jeju Air Boeing pitong daan at tatlumpu't pito tandang bawas walong daan, ay hindi nakapaglanding ng maayos dahil sa sira sa landing gear nito. Nakatagpo ito ng matinding hadlang, isang konkretong pader, na nagdulot ng malakas na pagsabog. Ang pader na ito ay matatagpuan dalawang daan at limampu metro mula sa runway at hindi nakasaad sa mga airport charts. Paano kaya nakatulong ang hindi pagtanda sa pader sa pagsik ng aksidenteng ito? Ayon sa mga ulat, bago mag-crash, naranasan ng eroplano ang isang bird strike na nakasira sa landing gear nito. Agad na in-report ng mga piloto na may problema sila sa gear bago maganap ang aksidente. Bagamat sinubukan nilang kontrolin ang eroplano, hindi nila ito nailapag ng maayos. Dahil dito, ang eroplano ay dumaan sa runway at bumangga sa pader. Bakit kaya hindi agad na-detect ng mga piloto ang problema sa landing gear? Ang pagkakaroon ng konkretong pader bilang suporta sa isang localizer sensor ay naging issue pagkatapos ng insidente. Sinabi ng mga eksperto sa aviation na ang paggamit ng matigas na estruktura ay nagpalala sa insidente. Kung flexible o hindi matigas ang barrier, posibleng hindi ganoon kalubha ang naging epekto ng pagkabangga. Paano kaya nakatulong ang paggamit ng mas flexible na materyales upang mapabuti ang kaligtasan? Nagbigay ng opisyal na paghingi ng tawad ang Jeju Air sa pamilya ng mga biktima. Pinangako ng airline na makikipagtulungan sila sa investigasyon at magbibigay ng suporta sa mga apektadong pamilya. Inanunsyo rin nila na magbibigay sila ng pinansyal at emosyonal na tulong sa mga nawalan. Paano kaya mas mapapabuti ang paghahanda ng mga airline sa pagtulong sa pamilya ng mga biktima? Ang insidenteng ito ay itinuturing na pinakamalupit na plane crash sa South Korea sa mga nakaraang taon. Kabilang sa mga biktima ang mga pasaherong may iba't ibang edad, mula sa tatlong taong gulang na bata hanggang sa pitumpu't walo anyos na matanda. Nagulantang ang buong bansa, at maraming pamilya ang labis na nalungkot sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Ano kaya ang mga hakbang na dapat gawin upang mas maprotektahan ang mga pasahero, lalo na ang mga bata, matatanda? Sa ganitong mga pangyayari, nagdeklara ng pitong araw na panahon ng pambansang pagdadalamhati ang gobyerno ng South Korea, kung saan nagkaroon ng mga altar sa buong bansa upang magbigay galang sa mga namatay. Pinayagan ang publiko na magbigay ng kanilang malasakit sa pamilya ng mga biktima at makiisa sa kanilang lungkot. Paano kaya nakakatulong ang mga ganitong seremonya sa pagpapalakas ng diwa ng bansa at pagtulong sa mga naulila? Patuloy ang investigasyon hinggil sa insidente, at ipinahayag ng mga otoridad na kanilang susuriin ang mga safety procedures sa Muan International Airport at iba pang mga paliparan sa buong bansa. Pagsusuri rin ang gagawin sa mga runway markings at kaligtasan ng mga hadlang malapit sa runway. Ano kaya ang mga hakbang na pwedeng gawin ng gobyerno upang masigurado ang kaligtasan sa mga paliparan? Pinuna ang Jeju Air dahil sa pagkamatay ng maraming tao, kaya't maraming kritiko ang nagtatanong tungkol sa mga safety practices ng airline. Nangako ang airline na ipatupad ang mga bagong safety protocols at magsagawa ng review sa kanilang mga emergency response systems.